Lang. Speaking of uh, Pastor Apollo Quiboloy, Attorney Claire, pag-usapan natin kanina na na humihingi ang uh, Reg- Police Regional eleven ng uh, kopya ng master plan nung, nung building ng Kingdom of Jesus Christ pero hindi pinayagan.
Master plan. Mm. Mm. Mm.
Uh, sa paliwanag sa sa batas, Attorney Claire, bilang isang magaling pong abogado, <clears throat> kailangan pa ba ito ng ng court order para makahingi ng uh, ng ng plano ng gusali or na, from the architecture or yung may-ari ng, halimbawa ako may-ari ng building, ganon.
Okay. Eh, ito yung sa akin eh. Mm. Eh, ito, ito yung sa akin. Ito sa akin, mga ka-clear.
Oh.
Um, pagka ganitong klase na meron kang pinapatupad na batas.
Mhm.
Di ba? Kasi hindi ito ordinary, hihingi ka lang eh.
Okay, attorney.
Meron kang pinapatupad na warrant of arrest at may fugitive di umano doon sa lugar.
Oho. Mm-mm-mm.
Diba?
Mm-mm.
Bakit mo pa kakailanganin ng court order?
Oh, okay.
Diba? Kasi hindi mo naman, ako, ano dinig ko ganito mga kaklira?
Mm-mm.
Ano dinig ko sa news, hindi nila pinayagan kasi violation siya ng one seventy-two of the intellectual, intellectual property rights, uh, Intellectual Property Code.
Ah, yun pala yun.
So, syempre, nagtaka naman ako, bakit naman intellectual property?
Okay. Mm-mm.
Ang inisip ko mga baka pwede privacy code, uh, privacy, Data Privacy Act.
Okay.
Pwede Data Privacy Act, di ba?
Oo, oo.
Pero, ang binanggit kasi dito is, uh, in violation daw doon sa Article one seventy-two na Intellectual Property Code.
Mm.
So, pag tingnan mo yung one seventy-two, ito ay patungkol sa mga creation. Gawa mo, libro, tula, kanta, na hindi mo dapat kopyahin kasi may copyright.
Okay. Mm. Mm-mm.
Kaya, kaya nga intellectual cap, uh, property, may copyright.
Proper. Oo, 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 attorney.
So, yung, yung, yung paggawa ng master plan na yon is a creation.
Mm-hmm.
Diba? Eh, teka lang. Hindi naman to sinubmit sa ano eh. Hindi naman to sinubmit sa intellectual property ano eh, office eh.
Oo.
Sinubmit ito sa inyo.
Mm-hmm.
Saka ano bang tingin mong purpose sa Mayor Baste?
Mm-hmm.
Anong purpose ni Major Torre diyan sa master plan?
Re- oo. Mm-hmm.
Kokopyahin niya? Para magpagawa din siya ng ganyang kalaking building?
Kapareho, oo.
Eh magkano ba halaga niyan? Ni baka nga yung bakod niyan hindi makaya ni Major Torre para magpagawa. Diba?
Mm-mm.
Makahanap lang ba ng butas?
Aha.
Na unang-una, sa ibang, sa ibang bansa niya, pag ito ay pat patungkol sa pagsusolve ng isang krimen, eh kailangan mabigay yan.
Talagang ano, Attorney Claire? Mm. Oo, oo.
Diba? Kasi ano pinag-usapan natin dito, partner?
Mm.
Diba? We're talking of a fugitive.
Oo, nagtatago.
Nagtatago daw dyan.
Oo.
Oh, kasi hindi mo tutulungan? Dahil ano, kaibigan mo?
Mm-mm. Mm-hmm.
Paano kung hindi si Pastor Quiboloy yan?
Ah, yun ang, yun ang ano doon, Attorney Claire, ang Posibleng maitanong natin at magkaroon ng comparison, di pagkukumpara.
Hmm. Hmm. Diba? Diba? Yun, yun yun, partner. Paano kung hindi si Pastor Quiboloy yan?
Oo. Yun lang.
Oh, eto pa, eto pa, halimbawa na lang.
Mm.
Oh. Diyan sa building na yan, halimbawa, hindi mo kaibigan ha, wala-wala tayong friendship, friendship ha, neutral.
Oh.
Halimbawa, neutral si Mayor Baste.
Sige, sa gitna. Oh.
Ah, gitna ka, wala kang kinakampihan.
Oo. Okay.
Tapos, may nagsabi na dyan sa bunker may bomb.
Okay, attorney.
May pasabog.
Oo.
Diba, nag-warning, oh, diba, tatawag ka ng pelikula.
Mm-mm.
Tung, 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 tung. Hello, merong bomba sa ilalim ng K O J C stage.
Mm. Mm-mm. May ganon.
Oo.
Oo.
Hanapin niyo in three hours.
Mm-mm.
Otherwise, sasabog yan.
Nak. Parang pelikula nga, attorney.
Diba?
Ah. Oh, tapos?
Pero, kung ibibigay niyo yung gusto ko,
Mm. Mm. Pipigilan.
mapipigilan ang pagsabog.
Mm-mm. Mm-mm.
Libo-libo miyembro ang mamamatay.
Mm-mm. Nako po, oh, attorney.
Ah, tawag si General Torre.
O, ngayon. Oh.
Tut, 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 ring! Hello, Mayor, Mayor.
Oh.
Senator! Senator!
<laughs> Parang galit si Baste, ah.
General Torre, Mayor, I need your help.
Oh. Mm.
Sampalin kita dyan eh. Ay, mali, mali, mali. <laughs> Hindi pala, hindi pala sa Sorry, wrong number.
<laughs>
Hindi pala si Mayor yun. <laughs> Okay, tawag ulit. Ring, ring, ring.
Iba pala.
Hello, Mayor, Mayor.
Oh.
Si Mayor Basti ba to? Yes, sino to? General Torre po. General, kailangan ko po ng master plan. Bakit? Naku, di kayo nakikinig ng news.
Mm-mm.
May bomba dyan. Sinabi, may bomba dyan. Kailangan natin isagip ang mga K O J C members.
Oo, oo, oo. Oo, nandun sa compound, oh.
Ah, nasa compound. Sasabog in three hours. Pag hindi yan na pa, ano tawag?
Mm.
Detonate ba tawag doon?
Oo, oo, detonate, Attorney Claire.
Oh, nasa niya?
Oh.
Punta muna kayo sa korte at <laughs> humingi kayo ng permit. Bye! Bang! Ganun ba yun? Ganun ba yun?
Yun ang magandang paliwanag doon, Attorney Claire.
Drama yun.
Oo, parang na parang bukas na yun, pang, pang uh, drama special na natin yun, Attorney.
<laughs>
Ah. Oo.
Diba?
Yun ang halimbawa.
Ah, yun yun.
Oo.
Diba? Bakit nga kailangan pala binigyan?
So,
Tapos sabi nga nila, ang ginamit nga niya, one seventy-two Intellectual Property Code. My golly.
mm-mm.
Mm.
So, ibig sabihin, Attorney Claire, pwede na ibigay.
Tama. Eh, meron, may pinapatupad ito mga otoridad eh.
Oo.
May hinahanap na fugitive.
Eh, paano nga kung talagang ayaw nung architecture o yung may, uh, yung may hawak mismo nun, nung plano na yon from the K O J C? Oh, attorney.
Siguro may kaakibat na pwedeng i-demanda sila in the, in the coming days.
Wala, wala bang kopya niya ng ano, ang, ang isang departamento ng isang lungsod, di ba, engineering, building
Sa building, ano lang yan eh.
Hindi ko, <clears throat> hindi ko alam kung saan pa nila ipinapasa yan. Mukhang sa local lang talaga.
Local. Pwede ron, Attorney Claire.
Ito pa.
Oo.
Ito ang pwedeng mangyari, mga ka, mga kayubi.
Mm-mm. Oo, Attorney Claire, na posible ha. Oo.
Posible.
Oo.
Ito ang posible. <laughs> Bakit ayaw ibigay?
Mm.
Ang tanong, mag-isip kayo, kayubi.
Mm.
Bakit dinideny? Maliban sa friendship.
Oo.
Ang pwede maging dahilan dito, meron bang master plan na sinubmit?
Ah, oo.
<laughs> May building permit bang in-issue?
Yun ang tanong doon. At kasi kung wala, Attorney Claire,
Bakit? Okay, okay. Sino ba gumawa nito?
oo.
Diba? Eh, at the time na ginagawa to, sino ba ang presidente? Sino ang mayor?
Ay, isa pa yan, Attorney Claire, na
Ah, so kahit gumawa yan ang gumawa ng kailang-ilang bunker dyan, may sasaway ba?
ah.
Magbigay man yan ng master plan. Ito ha, kung tumupad man sila sa batas.
Oo, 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 oo.
Di ko sinasabing hindi sila tumupad ha. Ako'y nag-iisip lang na baka wala.
Pwedeng ito, pwedeng yun.
Kaya, kaya wala mabigay.
Oh. Oo.
At kapag sinabi niya na pumunta muna kayo sa korte, oh, itatagal pa yun. May mag-o-object. Object? Of course may mag-o-object.
Oo naman eh.
Diba? Tatagal yan. So, ang tanong natin, diba?
Pagpapatagal, oo.
Kasi, kung wala talaga, papatagalin talaga yan.
Nako, yan dyan tayo ngayon, Attorney Claire.
Kasi bakit?
Oh.
Pwedeng mabuking na wala palang building permit.
Mm-mm. Mm-hmm. And that's a violation, Attorney Claire.
Of course, a violation yon.
Oo. Oo. Kasi lahat tayo, pag magpapagawa ng pag second floor, pa third floor, we have to ask for building permit from the local, ano.
<clears throat> Yes. At kung masipag ang building official
Mm. I-check yun.
at walang building permit at nag-occupy at naggawa ng ganyan, sa criminal case.
Mm.
Mm.
Oh, attorney.
So, di ba?
Oh.
Paano kung wala? At kung meron man, halimbawa natin, tingin nyo ba?
Oo.
Di ba? Ang sabi, eh bagong gawa. Hindi pa nga daw tapos yung ibang tunnel.
Oo, oo.
Sabi ng N B I.
Mm.
Di ba? So in other words, hindi na siya parte ng totoong master plan.
Ay, ang dami palang ano nito, no, Attorney Claire.
Oh. So, may, baka may mga ginagawa dyan na hindi pa rin ma- parte ng original master plan.
Pasikot. Which is possible, Attorney Claire.
Yes!
Posibleng mangyari yun.
Especially, kung ang ginagawa mo ay bunker para taguan. Alangan naman, isiwalat nila sa, sa publiko yung ginagawa mong taguan.
Oo. Oo. Correct me if I'm wrong, Attorney Claire, bago ka magpagawa ng bunker sa gusali mo, may, may valid reason ba dapat from, wala naman, basta,
Wala. Dapat, hindi, kahit bunker yan, kung wala ka namang masamang motibo, <laughs> dapat syempre ibibigay mo.
mm-mm.
Kasi par- parte yan ng ano eh, structure mo eh.
Oo. Pero kung ikaw yung may-ari ng gusali, ba't ka magpapalagay ng bunker, Attorney Claire?
Kasi criminal ako.
Um, okay.
May balak akong gawin sa baba na hindi makikita ng iba.
Oh, that's the main reason, Attorney Claire. Okay. Oh, yun.
At saka siguro,
Oo. For safety, kung anong mangyari.
mas masarap may gawing kababalaghan sa ilalim.
<laughs>
Diba? Ayun eh.
Ganun ba yun, Attorney Claire? <laughs> Oh, pwede, pwede.
Mm.
Pero kung karami nagpapagawa, Attorney Claire, talagang, mm, oo.
Ay, paghuhukay lang. Magkano?
Oo nga. Pero yun ang pinag-usapan, Attorney Claire, sabi mo nga, nasa ng ano, ito ba'y nais-submit, nais-submit ba sa, di ba?
Oo. Diba?
Lo- lokal.
Ah, so sa akin, kung ako naman ang matinong mayor, ma- matinong uh, leader ng isang lokal na pamahalaan, may ginawa-gawa ang mga pulis.
Oo. Mm-mm. Oo.
May hinahanap. Bakit naman hindi ako makikipagtulungan?
Correct. Attorney, bukas daw po may hearing sa Senado, sina Senator Robin and Bato.
Hmm. Of course, pipilitin nila yan.
Sigurado,
Isang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C, Miyerkules ng madaling araw, September four, twenty twenty-four. Maririnig sa video ang tila pagmasa na kung saan ay patungo ito sa basement area ng Jose Maria College o J M C, na tinuturo ng P N P na patungo sa lagusan ng bunker na di umano'y pinagtataguan ni Pastor Quiboloy. Sa impormasyon mula sa S M N I News, may na-monitor silang mga bato, graba at semento na ipinasok ayon pa ng pulis sa nasabing compound. Ang impormasyon na ito ay patuloy pang biniberipika sa panig ng Police Regional Office eleven. Isa lamang din ito sa ilang mga pangyayari sa ikalabing dalawang araw ng pagsisilbi ng warrant of arrest ng P N P kontra kay religious leader Pastor Apollo Quiboloy at sa mga kasamahan nitong akusado. Kaugnay nito, noong September three, ipinalabas ng Senate Committee on Justice and Human Rights ang notice sa kanilang gagawing ocular inspection at public hearing ukol sa operasyong ginagawa ng P N P sa K O J C compound. Ito ay pangungunahan ni Committee Chair Senator Ronald Bato de la Rosa na nakatakdang mangyari sa Biyernes, September six ngayong taon. Ilang senador rin mula sa Committee on Justice and Human Rights at Public Order and Dangerous Drugs ang inaasahang dadalo. Kaugnay nito, handa naman ang P N P na ibigay ang kanilang buong kooperasyon at komprehensibong impormasyon para sa gagawing hearing.
Our goal is to ensure transparency and accountability in all aspects of our operations.
Humingi rin ng pag-unawa at suporta ang P N P kay Senator De La Rosa na nangulo sa nasabing komitiba, lalo pat dati itong hepe ng P N P. Una nang pinanindigan ng P N P na legal at sumusunod sila sa rule of law sa kanilang implementasyon sa arrest warrant kontra kay Pastor Quiboloy.
oo, magka- malakas na naman daw ang boses ng mga taga Kingdom of Jesus Christ.
Pipilitin nila yan. Alam mo, Senator Robin and Senator Bato, kausapin niyo yung sinasabing biktima.
Oo. Oo.
Kasi di nyo nadidinig eh.
Mm-mm.
Di nyo nadidinig. Kung tutusin, sa akin lang, uh, kung, kung, kung talagang, ano to, berdugo ang dating ni ano.
Mm-hmm.
When we say berdugo, hindi naman yung kumikitil ah. Yung man tipong may kamay na bakal pa.
Ah, okay.
Mabait pa kasi si ano eh. Ayaw niya magkaroon ng issue.
Mm-mm.
Talagang paaalisin ko muna lahat ng K O J C. Ako ha.
Within the compound, no? Oo.
Pausukan ko yan.
Mm, para maggawa na yung ano.
It, itong nakakatakot, Ang nakakatakot kasi dito, di ba? Come and go yung mga tao.
Mhm.
Sa dami niyan, hindi yan na makikita ng pulis. Paano kung magsuot ng ibang suot si pastor?
Oh. Oo.
Baka talilis. Kasi, come and go yung tao.
Parang pelikula, Attorney Claire, no?
Oh.
Parang nababanaag mo.
Sa dami nila, kulang yung pulis ma- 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 mabantayan ang bawat isa niya.
Oo. Eh, tanong, Attorney Claire ng Kayubi, Attorney Claire, bakit po thirteen days na doon ang mga taga, ang mga pulis sa dami nila, libo, at hindi pa rin po na,
Kasi pinapahirapan daw nga sila ng K O J C members.
ayun, oo.
Diba?
Dapat,
Sa bawat galaw nila, lahat nakasugod sa kanila, nadidistract. Tapos yung supposed to be, na papasukan nila, ginawang napakaliit. Parang pin- hinahadlangan.
so, so hinahadlangan. Oo. Pero kung dapat may ganyang police operation, Attorney Claire, clear dapat lahat.
Kung ako naman, diba, at naniniwalang wala na doon si pastor, napatakas yun na.
Oo.
Halimbawa, umalis.
Mm-mm. Mm-mm.
Hayaan ko talaga para mapahiya yung pulis.
Ah.
Kasi ako ha, kunyari alam ko na na wala.
Oo, oo. Oo, oo.
Katulad ng sinasabi nila na as early as March daw, wala na dyan.
Mm-mm.
Kung as early as March, wala na dyan, di ko yan haharangan.
Mm.
Eh, bakit ba harang na harang kayo?
Oo.
Kaya, hindi ko yan haharangan. Tapos kung meron man bunker yan, sasabihin ko lahat yung pinto. Diba?
Mm-mm.
Magtagal man ang pulis doon, sino mapapahiya? Di ba yung pulis?
Mga pulis.
Sabi ko sa inyo, wala nga dito eh.
Paano, Attorney Claire, halimbawa may mga nas, nasira doon yung mga pulis na na, na instruct-, structure ng Ah, yun lang, attorney.
Structure? Naku, eh, dapat bayaran ng gobyerno yun. Mm.
Kasi yun ang ano doon eh, nakikita doon eh, mga K O J C members eh, di ba?
Mm. Mm.
Nasisira, yun.
Itong tanong, itong challenge.
Mm.
Mukhang gagawin yung hearing dyan sa may K O J C. Talagang ano eh, uh, makikita mo ang killing nila Senator Bato saka Senator um, Robin.
Robin.
Mukhang humingi na ng tulong tong ano eh, K O J C eh.
Mm-mm.
Kasi hindi pinapapasok doon sa lugar na mukhang may ginagawa yung kapolisan.
Oo, oo, attorney.
Diba?
Nangyari dito palakasan eh, no? Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang kapit.
Hmm. Kaya tanong dyan, mapipilit ba nila ang pulis?
Oo.
Kasi hinaharangan eh.
Nako.
Alam mo, eh, kayo, kayong senador, wala, wala, wala kayo makialam dyan. Kasi ang pagpunta nyo dyan, in aid of legislation lang ah.
Oo. Oo.
Kung ako, kung nakikinig, <clears throat> kung nakikinig si General Marbil, kung may ginagawa man ng pulis doon, hindi ko alam ah, ayoko na makampihan yung pulis.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung meron man, at ito ay kailangan talaga sa operation,
Mm-hmm. Gagawin.
hindi ko talaga papapasukin yung mga senador.
Oh.
Bakit? O sige, contempt nyo ako.
Mm-mm-mm.
Di ba? Kasi, hindi ito, hindi ito sa C O P.
ng in aid of legislation nila.
Oh. Okay.
Ano munang, unang pla, ano ba gina, ano ba ini, ano ba inaano nyo gagawin yung batas?
Mhm.
Overkill na pag ano, na pag-aaresto? May batas na diyan eh.
Mm, mm.
Specify nyo ano muna gagawin yung batas. O ngayon hinahadlangan nyo kami.
Oh. Mm, mm.
Eh, may ginagawa kami trabaho.
Mm.
Diba? So pakita, ako ah, hindi ko talaga sila papapasok.
Ayun. Eh, yun lang, Attorney Claire, nagiging problema dun ngayon dahil may mga members nga eh, na nandun sa loob, nahahadlangan.
Hindi naman nahadlangan eh, di ba? Hindi nila binagbigyan ng laya yung mga miyembro ng kapulisan na magsagawa ng kanilang operasyon.
Oo.
Sa akin nga, kung wala na dyan si Pastor Quiboloy, huwag nyo nang harangin.
Mm, mm. Mm.
Tapos sabihin nyo, kapag napahiya sila at walang nakita, belat, General Torre, belat ka kasi wala.
Hmm.
Di ba sabi namin wala? O, di pahiya ka. Ganun. Eh, hindi.
Oo.
Hadlangan nyo eh.
Yun. Eh, talagang ano to, attorney, magtatagal, magkakaroon pa ng maraming mga, tapos pagka may nasasaktan, di umano, di ba?
Mm. Mm. Oh!
Basta nahaharas, di umano, mag...
O, kasalanan pa ng P N P.
Oo, ganun talaga ang ano doon, Attorney Claire.
Ayoko naman kampiyan ng P N P dito. Ayoko rin naman kampiyan kay K O J C.
Mm-mm.
Kaya lang, ah, ang sa akin lang, hayaan yung magtrabaho.
Oo. Oo. Sabi ni Banwagon, Attorney Claire, nasisira po, masisira lang diskarte ng mga pulis.
Mm. Yes! Kaya nga kung ako, kung nakikinig si General Marbil, General Torre, whatever happens, hindi ko yan papapasukin.
Oo.
Istorbo kayo.
Oo. Bagay pag ako pulis.
Punta kayo sa korte. <laughs> Sabihin niyo sa akin kung bakit in aid of legislation yan.
Oo. Oo. Yun lang. <laughs> Sabi ni Addictus, sabi ni Addictus Rex Bella.
Saka huwag kayo makialam. Ayan na, belat, di ba?
<laughs>
Hindi kasi ganito, ganito eh.
Oo.
Executive ako, parte ako ng executive eh.
Mm-mm.
Legislative kayo. Ang trabaho niyo is gumawa ng batas. Bakit niyo papakialaman yung ginagawa kong pagpapa-aresto at paghahanap? Sa kaibigan niyo.
Mm-mm.
Yan, ganun.
Oo.
Sa kaibigan niyo. Yan ang gagawin ko.
Mm-mm.
Sabihin.
Yun lang.
Diba?
Kaya hirap, mahirap din ang tungkulin ng pulis. Hindi natin kinakampihan yung mga pulis, ha, pero napakahirap ng operation nila pag ganito.
Mahirap yung operasyon pag may ganitong klaseng mga senador.
Oo. At saka yun nga, sabi Attorney Claire, sana yung may mga, yung mga members within the compound na hindi talaga kasi eh, mahahadlangan, di ba?
Mm.
Tapos kung may makita sila ng mga hindi ginagawa na maganda ng pulis, na kanya-kanya ano yan? Reklamo yan, complain yan, Attorney Claire, di ba?
Mm. Mm.
Dalawang ano yan, story yan, dalawang panig.
Kung meron lang talaga, no? Kung meron lang talagang Superman, no?
Oo.
May x-ray vision. No? <laughs> Kita agad.
Silip mo agad, eh, no, Attorney Claire, eh, no?
<laughs> X-ray vision.
Pero,
Natatandaan mo ba yung mga pelikula ng mga unang panahon, partner?
Panahon ng mga nanay natin. Kaya lang, hindi ko alam kung nasa YouTube pa yung mga to eh.
Ano ba yan? Ano ba, Attorney Claire?
Yung pelikula dati, ah, uh, siguro panahon to ng nanay natin. Kaya lang, syempre nakikita natin minsan.
Baka napapanood ko yan.
Yung, yung salamin, eto, may salamin dati si Tony Ferrer.
Mm-mm.
Ferrer.
Ay, Tony Ferrer. Oy, oh, gwapo yun.
<laughs> Si Tony Ferrer.
Oo.
Di ba parang siya yung James Bond ng Pilipinas eh. Di ba?
Yes, James Bond. Oo.
Ano yun? Yung salamin niya, parang may x-ray vision yun.
Tuma- tumatagos eh, no?
Tumatagos yun. Tapos makita mo yung mga babae nakabra na lang.
Oo.
<laughs> Tumatagos talaga.
Iba yan, iba yan, Attorney Claire.
Sana ganun.
<laughs> Iba yan, Attorney, at, iba yan, Attorney Claire.
May salamin sana ganun, di ba? Tony Ferrer talaga.
<laughs> Oo.
Ano ba? Ano siya eh? Si Tony Ferrer. Anong pangalan niya? Tony? Agent Tony. Hindi, ano? Ma, hindi ko kasi masyado napanood yung pelikula nito eh.
Oh, pero siya yung mala James Bond, di ba?
Oo, pero anong pangalan niya? Basta alam ko, X forty-four.
Ah, wow! Memorize talaga ni Attorney Claire.
Siyempre, old movies.
Ayun nga, ayan oh, Agent X four four seven ni, ni Ants Tubera.
Ayun, Agent X forty-four. <laughs>
Kapanahunan mo to, Ants Tubera. Oo.
Sabi ni Addictus Rex, Agent forty-four.
Ako addicto sir sa paghahalata. Oh, yan.
Hindi kasi, ako sabi ko nga, sabi, tumatago siya sa salamin.
Mm. Tumatagos yun, Attorney Claire. Oo.
Hindi ako sabi ko nga, hindi ko alam siguro, kung alam kung ba't ako naging lawyer, bakit dapat ako naging director. <laughs>
Oo, pagbagay mo rin, no?
Hindi, hindi kasi mas ano, sabi ko, ito, ito, sa totoo lang ah.
Oo.
Ah, lawyer ako, pero siguro, kaya syempre, oo, ayun, Agent Tony Falcon.
Agent, Agent Falcon. Oo.
Tony Falcon.
Oo.
Kasi ganito, partner, siguro kung pag, kung, kung given a chance na magre-review ng uh, current events at movies, ha?
Oo. Oo. Mm. Mm.
Movies, ha?
Mm.
Kaya syempre, kailangan ko mag-analyze for the mga ka-clear and mga ka-U B kasi saka, ito yung, ito yung nangyayari.
Oo.
So, kailangan natin silang turuan pa paano, I mean, to think, di ba?
Mm.
Uh, kung mag, yung critical thinking, masanay, di ba?
Oo.
Hindi yung nakikita mo na sa dyaryo, yun na.
Mm.
Pero sabi ko, given a chance na magre-review ako ng movies, gusto ko yung mag-review ng movies.
Oo.
Kahit yung mga old movies.
Ah. Talaga, attorney. Kung anong istorya, kung makabuluhan ba, walang saysay yung mga, ah, yun ang maganda.
Oo. Kasi saka, sabi ko yung nanay ko, di ba? Sabi ko, nabanggit ko na dito. Nag-artista siya dati.
Oo.
Kaya yung mga, yung mga parang mga ma- mga tatanda ng mga aktor, kahit hindi natin naabutan, kilala ko siya because of her.
Mm. Ah, because of your mom. Wow, galing naman.
Oh, di ba?
Eh, attorney, may mga gadgets naman na ang pulis, ah, di ba? May narinig ng heartbeat o ano yung mga yun.
Eh, ang gusto ko nga yung salamin ni Tony Falcon.
Ah, salamin.
<laughs>
<laughs> Saan ba nakakabili niyan para malaman na kung talagang...
Ay, ano, si Eldion, no? Ito ba sabi mo, si Eldion, alam din niya, eh, Agent X forty-four. Oh, di ba?
Oo. Naku, nahalapag-halata ang ating mga kayubi.
Ay, hindi, alam mo, kasi parang nagkaroon din sila ng pelikula ni ano eh. Hindi ko alam kung Tony Falcon pangalan niya doon, ha?
Oo.
Hindi ko na masyado napanood to.
Oo. Mm-mm.
Ah, pelikula, ay, pelikula kasama si ano, si Vhong Navarro. Agent X forty-four din ba pangalan niya doon? Di ba, yung damit niya, puting-puti, head to toe.
Ah, panahon ni Bong. Oo, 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 parang may pelikula nga.
Mm.
Oo. Attorney, ang mga manghuhula, wala bang magagawa dito? <laughs> Tatawa ka! <laughs> Ba't natawa ka?
Manghuhula?
Parang yung mga Madam Auring, ganon. Hulaan.
Wala, partner.
Hulaan kung talaga <laughs> ano sa...
Kung may power.
Di ba? Oo, yung mga power, di ba? Yung mga vision, mga kapangyarihan.
Eh kasi minsan naisipin mo kung totoo ba yung mga manghuhula o hindi.
Ah, naisip ko lang. <laughs>
Pero kung ako, <laughs> kung ako, worst comes to worst, oo, <laughs> papatol ako.
Oo.
<laughs> Makita lang siya.
Dali ko, hindi na yung mga, mga pinakaanong magagaling na manghuhula.
<laughs> Ah, di ba?
Hulaan nyo nga kung nandiyan pa ba sa...
Eh, teka lang. Ang may bolang kristal kasi, si Attorney Harry Roque.
Oo.
Pahiram kaya niya?
<laughs>
Ah, hindi niya ipahiram. Di ba?
Oo nga.
Hindi niya ipapahiram yun.
Ang hirap, attorney, ano, ng ano, ng ganitong sitwasyon, di ba?
Mm. Mm.
Pero ikaw sa sarili mong, sarili mong suggestion mo lang, Attorney Claire, nandun pa ba?
Oo. Feel ko.
Ah.
Feel ko.
Sa thirty hectares na yun, ano?
Kasi,
Ang lawak nun.
kasi y- yung, yung ano eh, yung logic ni, ni General Torre na, kung wala dyan, di naman kayo magkakandara pang harangin kami.
Oo. Ah.
May, may ganun eh.
Tsaka, hindi siya maglalakas ng loob ng gano'n, Attorney Claire, di ba? Na gawin yung operasyon na yun, operation na yun kung talagang hindi siya positive.
Oo, saka from the start pa lang, hinaharang na. Tapos papapasukin after thirty minutes.
Oo.
There's something eh. Kahit sabihin mo na igalang mo kami, hindi eh.
Ah.
Kasi emergency to eh. Hindi, hindi to ordinaryong, hindi to ordinaryong lakad eh.
Sa ibang bansa, Attorney Claire, hindi po pwede yan.
Pwede.
Ah, pag sinabing operation, tabi kayo lahat dyan.
Oo. Tok, tok, tok! F B I! Ganun. <laughs>
Ah, kahit anong mangyari dun sa ano, basta may hanapin kami.
Ah, F B I!
Oo.
Ganun.
Dito ano, uh, human rights?
Lagi.
Oh, oo.
Hindi ito na sinasabi nila.
Karapatang, oo.
Kaya bagal tuloy.
Oo. Tapos pag mga nasasaktan, nako, yun lang ang problema.
Ah. O sabi ni Seven Samurai, si Adolfo din daw may Agent Genghis Bond. Oh. Oh, sige, di ba?
Mm-mm.
Maraming mga agent-agent dati, mga mga kayubi ah.
Oo.
Meron ba si Chiquito?
<laughs> Ay, tanda ko yun si Chiquito.
<laughs> Anong agent siya?
Oh, very komedyante yon.
Anong agent siya? May agent siya si Chiquito.
Uy, mga kayubi, baka alam nyo dyan. Nako, napaghahalata. Mister Wong Chiquito.
Oh, di ba?
Di ba? Oo.
Oh. Pero meron pa siya kasi nakasuot din minsan si Chiquito ng Amerikana, di ba?
Yun.
Parang James Bond din yung dating. Ano pa ba?
Ang K nine ba may maitutulong, <laughs> attorney?
Eh, oo.
Ha?
Meron.
Ah, oo.
Sniffing dog?
Meron din. Kung buhay pa si Madam Auring, dalhin ko talaga dyan.
<laughs> Meron pa iba.
<laughs> Oo, pahulaan ko talaga yan.
Yung mga taga-Quiapo, malay mo.
Oo. Ah, ganun, attorney. Lahat na magsanib puwersa.
Ah!
Oo.
Espiritista kaya?
Hindi pa naman patay, attorney.
Baka may ma- ma- malay mo. Hindi! Sabi na sa langit na.
Ano sa...
O, baka spirit na lang. Mat, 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 di ba?
Hindi nga.
Pwede, pwede.
Sabi ni ano eh, ni V P Sara eh, nasa langit na. Eh, baka bumaba o ma, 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 ano, matrace ng mga ano, yung machine ng mga espiritista.
Oo. Oo. Pag naman nahuli yan ng mga ng mga pulis, ang ibibelat naman nila yung K O J C, ah.
Oo, Bella.
Belat nyo.
Diba?
<laughs> Ay, nako, Attorney Claire.
Uh.
Only in the Philippines. Oh.
Ah, ito, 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 si Rosario, sabi niya, may six million dollar man at saka si Bionic Woman.
Ah. Ah, pwede.
Ano nga ba? Ano nga ba si six million dollar man?
Oh, hindi ko matandaan yun, no? Ano bang power ni six million?
Ah. Kasi ako, ano na eh.
Oo.
Ang, ang naabutan ko, ano na eh.
As, attorney, si Ed Calauag daw, pwede. <laughs> Hanapin, dalhin doon sa K O J C.
Sino nga yun?
Yung ano, <laughs> nag-espiritista, Attorney Claire.
Ah! Oh, <laughs> tama. Baka tumaas yung balahibo niya.
Oo.
Di ba? Baka doon pa na, ah, nandito, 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 tataas lahat yung balahibo.
Oo. Lahat na para maano na, makita na si ano, si Pastor ba? Katagal na eh. Ilang linggo na, Attorney Claire.
Ay, pinapasaya lang namin kayo kasi masyadong tensyonado ang bansang Pilipinas ngayon sa mga sa mga issues.
Oo. Pero ito, Attorney Claire, you that, Attorney Claire, maraming salamat sa ngalan po ni Radyoman Rod Marcelino, Radyoman Jenny Pahilanga.
So, ayan. Oh.
Thank you, Attorney.
Yes, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan inyong karapatan.